Lapit na kami. Konti na lang daw. Aahonin naman namin yung bundok para makarating sa bahay ng dalawang matanda. Ahon kami ng bundok naman. Isang ahon na lang daw. Makarating na kami. Ayan. Ahon kami. Ahon. Tingnan ko po. Tayo niya, sakit ng tuhod nito pag-akyat sa taas. Ay, ayan. Ah. Huh. Hingal. Parang may mataas na pader. Ay, naiwanan ako ng mga kasama ko. Andun na yata sila sa itaas. Ako.
Sa puntong ito ay nadapa po ang inyong lingkod, no, dahil sa tarik po ng inaakyat namin paakyat sa burol, no, sa itaas ng bundok. Nasira po yung aking mic, no, nagamit sa pagre-record ng video. Kaya nag voice over na lang po muna tayo dahil masakit po sa tenga yung naging tunog ng audio. At medyo matarik po kasi itong inaakyat doon sa dalawang matanda na naninirahan po dito sa itaas ng burol or bundok para maiabot po yung tulong na ipaabot natin sa kanila. Samahan nyo kami mga katropa, no, na akyatin ang kinaroroonan ng dalawang senior na naninirahan dito sa ibabaw ng burol or bundok.
Akit manaog sila dito. Taas. Kaya pa ba nilang dumaan dito? Ha? Kaya pa nila? Hindi tayong bata-bata eh. Hingal eh. Oh.
Ay, eto na. Aray na sa kubo.
Sa wakas, narating na rin namin yung kubo na kinaroroonan ng dalawang matanda. Pero sa masamang palad, ay masamang balita, wala po sila dito at may pinuntahan daw yung dalawang mag-asawang matanda. Kaya iintayin na lang po namin sila na dumating dito sa kanilang kubo para maiabot po yung konting tulong na iaabot po natin para sa kanila.